Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn para sa ika-21 ng Mayo, 2025. Ngayong araw, mararamdaman mo ang isang mas malalim at mas komplikadong enerhiya na nagsisilbing paanyaya upang mas yakapin mo ang iyong panloob na mundo, ang iyong sariling santuwaryo na matagal mo nang nililikha sa puso't isipan. Sa likod ng iyong likas na kagustuhan para sa katatagan at kaayusan, narito ang paalala mula sa mga bituin na ang tunay na lakas ay hindi lamang nakasalalay sa kung paano mo hinaharap ang mga hamon sa labas, kundi sa kung paano mo pinapangalagaan at pinapalakas ang iyong sarili sa loob. Sa araw na ito, hinihikayat kang huminto sandali mula sa mabilis na takbo ng buhay upang maglaan ng panahon para sa malalim na pagninilay-nilay. Sa ganitong paraan, mauunawaan mo ng mas mabuti ang mga damdamin na madalas mong itinatago, pati na rin ang mga kaisipang pumapalibot sa iyong isipan na maaaring magbigay liwanag sa iyong landas. Habang pinapakinggan mo ang tinig ng iyong puso, mapapansin mo na dumadaloy ang isang banayad na himig ng inspirasyon mula sa kalawakan, na tila naglalaman ng mensahe ng pagkamalikhain at kalayaan. Ang araw na ito ay perpekto upang isabuhay ang iyong malikhaing kalikasan, anuman ang paraan na pinakaangkop sa iyo, maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagpipinta ng isang larawan, pagsusulat ng mga tula o kwento, o kaya naman ay pagpapahayag ng iyong damdamin sa pamamagitan ng musika. Ang pagbuo at paglikha ay magsisilbing tulay na mag-ugnay sa iyong mga damdamin at isipan, na magdudulot ng malalim na kapayapaan at kagalakan sa iyong puso. Sa pagtanggap ng ganitong uri ng enerhiya, matutuklasan mong ang pagiging malikhain ay hindi lamang isang libangan, kundi isang makapangyarihang paraan upang mas maintindihan ang iyong sarili at ang mundong ginagalawan mo. Sa aspeto ng iyong kalusugan, napakahalaga na pakinggan mo ang sinasabi ng iyong katawan. Ang pagkakaalinsunod ng iyong isipan at pisikal na kalagayan ay lalong tumitibay ngayon, kaya't bigyang pansin mo ang mga senyales na ito. Maaring madama mo ang pangangailangan ng pahinga o ang kagustuhang subukan ang mga bagong aktibidad na makatutulong upang mapaigting ang iyong enerhiya at kalusugan. Isang magandang araw ito upang subukan ang mga magaan na ehersisyo, pagmumuni-muni, o simpleng paglalakad sa labas upang ma-refresh ang iyong isip at katawan.
Sa ganitong pag-aalaga, hindi mo lamang pinapalakas ang iyong pisikal na anyo, kundi pinapaganda mo rin ang iyong mental at emosyonal na kalagayan. Sa mga relasyon mo naman, ang panloob mong katahimikan ay magsisilbing pundasyon upang mas mapatatag ang iyong mga ugnayan sa mga taong mahalaga sa iyo. Sa araw na ito, maaaring madama mo ang pagnanais na maging mas bukas at mas maunawain sa kanilang mga nararamdaman at pangangailangan. Huwag matakot na ipakita ang iyong tunay na damdamin, ang pagiging tapat at bukas ay susi upang mapalalim ang inyong samahan. Sa pagyakap mo sa sarili mong kahinaan at lakas, mas magiging epektibo kang tagapag-ugnay ng pagmamahal at suporta sa iba. Tandaan, ang mga tunay na koneksyon ay nabubuo sa pamamagitan ng pagtanggap at pag-unawa, at ikaw ay nasa tamang landas upang maranasan ito ng buo. Ang kulay na magbibigay ng magandang kapalaran sa iyo ngayong araw ay asul, na sumasagisag sa kalinawan ng isipan, kapayapaan ng puso, at tibay ng loob. Ang paggamit ng kulay asul sa iyong pananamit o mga gamit ay makakatulong upang mapanatili ang positibong daloy ng enerhiya sa paligid mo. Sa mga numero, ang 3 at 9 ay magsisilbing gabay mo sa mga mahahalagang desisyon at gawain. Maaari mong subukang gamitin ang mga numerong ito sa pag-aayos ng iyong mga iskedyul o bilang inspirasyon sa mga proyekto na iyong pinagtutuunan ng pansin. Sa mga maswerteng gawain naman, ang paglaan ng oras para sa malikhaing pagbuo ng mga ideya o pagsali sa mga gawaing pampamilya ay makatutulong upang mapalawak ang iyong pananaw at mapalalim ang iyong ugnayan sa iba. Bilang isang pangwakas na payo para sa iyo, huwag kalimutan na ang pagtanggap sa sarili ay isang mahalagang hakbang tungo sa tunay na kaligayahan at tagumpay. Sa kabila ng mga hamon at pang-araw-araw na responsibilidad, bigyan ang iyong sarili ng pahintulot na huminga ng malalim, magpahinga, at muling mag-energize. Ang pagbibigay halaga sa iyong damdamin at mga pangangailangan ay hindi lamang para sa iyong personal na kapakanan, kundi para rin sa mas malalim na pag-unawa sa iyong mga layunin sa buhay. Sa pagtahak mo sa landas ng pagbabago at paglago, maging bukas sa mga bagong posibilidad at ipagpatuloy ang iyong paglalakbay ng may tapang at pag-asa. Sa pagtatapos ng araw, alalahanin mo na ang tunay na kayamanan ay nasa kapayapaan ng iyong puso at katatagan ng iyong isipan. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, maging tapat ka sa iyong sarili at gamitin ang iyong mga natatanging kakayahan upang lumikha ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang ipakita ang iyong lakas, talino, at kabutihan sa mundo. Panatilihin ang iyong pananampalataya sa sarili at patuloy na maglakbay ng may bukas na puso at isip, sapagkat sa ganitong paraan, ang iyong buhay ay magiging isang makulay at makahulugang kwento ng tagumpay at kagalakan.
Huwag kalimutan na sa bawat pagsubok ay may kaakibat na aral, at sa bawat pag-ikot ng mundo ay may bagong pag-asa. Yakapin ang mga ito ng buong tapang at panatag na puso, sapagkat ikaw ay nilikhang maging matatag at matagumpay sa kabila ng lahat ng hamon. Patuloy mong paunlarin ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagyakap sa malikhaing aspeto ng iyong pagkatao, at maging inspirasyon sa iba sa pamamagitan ng iyong pagiging tunay at bukas. Ang buhay mo ay isang paglalakbay na puno ng liwanag, at nasa iyo ang kapangyarihang gamitin ito upang makabuo ng isang magandang kinabukasan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.